Hi guys! Good morning and welcome back to our channel, Merjhen's Garden. And today ay, ayan, kakauwi ko lang guys. Actually, kakarating ko lang and ito talaga yung una kong <laughs> tiningnan, yung ating mga alagang succulents dito. At nakakasad kasi meron talaga guys hindi maganda sa kanila, lalo na't walang nag-alaga sa kanila. And napadiligan ko din naman to guys, pero pag di talaga guys marunong mag-alaga yung <laughs> magdidilig eh, ganun talaga yung mangyayari. Buhos yung ginawa, so nangyari na bungkal-bungkal yung kanilang mga soil. Pero okay lang, maayos naman natin yan guys. And today ay papakita ko sa inyo kung gaano kadumi. Ayan, tingnan nyo naman guys, oh, napakakalat, napakadumi, at maraming damo. Ayan, tapos yung iba nating mga succulents ay sobrang dry. At yung iba naman ay na-overwatered. <sighs> Grabe, ang dami kong gagawin guys. And 4 days lang ako nandito. 3 days lang pala. Yan, 3 days lang ako nandito. Kasi babalik pa rin ako guys ng Manila. Kasi may inaasikaso talaga ako. Umuwi lang ako kasi gusto ko talaga itong makita. And wala akong appointment. Mga 1 week. Kaso lang, syempre, babiyahe pa ako guys paluwas ng Manila. So, konting araw lang ako magstay dito guys. And maiiwan ko na naman sila. Kaya, yung 3 days na talaga na yun guys ay igugugol ko talaga dito sa ating mga succulents kasi ayan, ang dami nilang dry leaves. Kailangan talaga nila guys linisan, tanggalan ng mga dry leaves. Ayan yung mga propagation natin guys. Ayan sila. Ito yung mga tinusok ko na lang guys, oh. Buti naman okay lang siya. Ayan. At yung mga naka-ROS natin doon. Tingnan nyo guys. Pinababa ko yan. Hindi ko alam kung anong ginawa nila. Binaba nila pero hindi nila binalik. So, ang nangyari, tingnan nyo, sira-sira na guys yung mga ano ko doon. Oh. Tingnan nyo rin, oh. Ang ganda-ganda niyan guys. Sana hindi na lang binaba. Hindi nila binalik. So, ang nangyari, baka pumasok yung aso dito kasi medyo hindi na maganda yung net natin paikot. Hindi na naayos. So, nakakalusot na yung aso, yung pusa. So, ayun. Siguro inanuhan na guys ng pusa or ng aso. Ay, hirap talaga guys pag hindi tayo yung nag-alaga, no? Ayan.
Akala ko na ibalik na yung mga naibaba nila. Kasi nga nung bumagyo, sabi ko, ibaba. So, para ano, if ever man na malakas yung hangin, hindi sila malalaglag. Pero, hindi naman nila binalik. Hindi naman guys na gano yung bagyo dito. Masbate yung tinamaan. So, wala dito sa amin. Kaya hindi naman sila napano. Kaso lang, yung mga succulents ko, syempre, sa kakaulan, walang nagtitingin sa kanila. Ayan. Tapos binaba nila, inilagay nila sa pwesto na hindi nainitan. Tingnan nyo yung flapjack ko guys. Oh. Nilagay nila dyan. So, dyan walang sunlight. Hindi nila agad binalik dun sa pwesto niya. So, ang mangyayari, masisira yan siya, mabubulok. Ayan. Anyway, asikasuhin ko na lang muna sila guys at lilinisan ko sila. Tatanggalan natin sila ng mga dry leaves. Tingnan nyo guys. Oh, dami. Grabe. Ito na yung mga lotus na tinapkat natin before. Yan, pinaglalagay ko na lang yan dyan guys kasi nga iiwanan ko na sila. Buti naman okay lang siya guys. Ayan, ito yung pinakamalaki natin. Sa maliit na pot ko na sila tinanim kasi wala na akong big pot. At yung natataniman nila before ay tinaniman ko na ng lactea. <laughs> Ayan. Ay, yung iba na overwater nila. Siguro, pinadiligan ko, inulit-ulit yung diligan. Yung iba hindi naman nadidiligan. So, na-overwater. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Hindi naman kasi nila guys alam kung paano alagaan ito. Kaya, ayan. Dami nating tatanggalin ng mga dry leaves. Ito, namulaklak na yung ating sanga. Ayan. Parang magwa 1 month pa lang ako guys, simula nang umalis ako. Magwa 1 month pa lang ata ako. Walang tumingin sa kanila. May tumingin naman, pero hindi kasi nila talaga alam guys alagaan itong ating mga halaman na ito. So, ako lang talaga <laughs> nakakaalam kung paano sila alagaan. Kaya, mahirap. Kunin ko lang guys yung mga leaves nitong ating sanga sa flower stalk para if ever mabuhay sila. Yan, lalagay lang natin dito sa mga pot. Yan, sa ibabaw lang ng pot. Ito nga oh. Tingnan nyo guys oh. Ang dami kong nakuhang dry leaves dyan. Nag-iinarte pa naman yan. Bago tayo umalis, nag-iinarte yan. Ito yung ating Crispy Beauty. Ito, tingnan nyo guys, oh, gumanda siya. <laughs> Itong ating Trailer Pearl. Yan, sobrang uhaw na guys. Yung ating, grabe yung ano, tawag dyan, farina. Ayan, no. Lumalaki na rin yung ating Silver Prince. Buti hindi ko pa nakakalimutan yung mga name nila guys. Ayan. Pagod pa ako sa biyahe at wala pang tulog. Ayan. Tas ito naman yung ating variegated Black Prince. Lumalaki na guys. Ayan, pero usog sa ating mga nagmamagandang halaman. So sila maganda yung mga nandito sa loob ng greenhouse. Pero meron namang hindi maganda. <laughs> Lalo na yung mga grafting ko guys. Yung sinisave ko na ano natin, lactea, galing kay Igorotak na nabulok. So, sinisave ko yung iba. Hindi talaga siya guys na-save. Talagang nabulok. Ito yung ginagraft ko, ayan. Dumikit na pala siya guys, pero ang nangyari, nasagi siguro. Kaya natanggal. Tas ito na naman yung ating rainbow na may scales. Tiningnan ko siya guys. Bago ako umalis, kinuskusan ko yan guys ng maigi. Pero ngayon, meron na naman siya. Ayan, ito yung iba natin na graft. Ayan guys, lumalaki na. Ayan o, may progress na yung ating grafting. Tapos ito, parang matatanggal pero okay lang yan. Wag muna natin galawin. Tapos this one, lumaki na guys, oh. Si ano to eh, si Dragon, ano ba? Lactea ano? Ah, nakalimutan ko. Basta, Red Dragon ata yun. Tapos ito, buhay na siya. Yan, this one yung pink. Yung iba, nalaglag, nabulok yung iba. Ayan, yung mga nandito naman natin, okay naman sila guys. Pero ito, kailangan nating tanggalin yung mga yan. Oh. May mga ants na nakatira sa ano nila kasi inaanuhin nila yung mga bunga guys. Pinupunta nila yung bunga. Ayan. Dito naman, ayan, namumunga na pala yung aking ano guys, oh. Sino nga ito? Ano pa yung name ito? Brown Mellow. Brown Mellow siya nung nabili ko. Kunin natin yung seed pot para pwede natin i-propagate.
Nako. Ang hirap kunin, guys. Ayan, ito din, oh. Ayan, dyan na lang natin ihulog yan. Ay, ayan. Ang dami kong gagawin. Ayan, ito parang nakulangan na sila, guys, ng sunlight. Kasi palagi ngang maulan. So, ito, oh, dehydrated na to, guys. Ayan, ito yung mga kinuha na natin ng ginraft natin, guys. So, ayan. Lumago na naman siya. Ayan. Ito yung ating mga lactea. So, thanks God kasi okay naman yung ating white lactea at yung ating, yung isa. Ayan. Si white pink. Ayan. Yung isa niyan, guys, yung namatay na tinatry kong i-save pero hindi talaga na-save. Ayan, oh. Ito yung ating red dragon. Si ating Lamire. Ayan, guys. So, okay naman sila. Didiligin ko sila, guys. Ayan, oh. Pag diniligan sila, <laughs> hukay-hukay. So, inayos ko na nga konti, guys. Is yun, oh, hukay talaga yun. Hukay na hukay yun. Binuhusan siguro. Ayan. Tas ito, pumangit na. Yan. Tas may nakuha ko ditong snail na napakalaki. Yung grafted ko, guys, tingnan nyo, nginatngat niya yung ating red dragon. Ayan. So, gagawin ko, guys, ay ayusin ko to sila. Tatanggalan ko sila ng mga flower stalk kasi magulo talaga. Ayan, oh. Pumasok dito yung aso kasi, ayan, oh, pinagkukutkot nila. Ayan, ito nga, oh. Lumiit na siya, guys. Dami niyang dry leaves, oh. Tinanggal ko. Ito din, oh. Oh, yung nandun ko, guys, oh, ang pangit na, yung nasa ulanan. So, siguro, bago ko umalis, ipapasok ko yun. Hayaan ko na lang siya muna dito sa loob ng greenhouse. Baka mamatay. Yung ating mga purples naman dito, guys, ay okay naman sila. Wala namang problema, pero may mga damo na. Ayan. Mga damo. Malalaki na yung mga damo. <laughs> Dinadamo na. Grabe, guys. Ayan. Parang ang tagal ko nawala. Grabe. Mag 1 month pa lang ako, guys, nang umalis ako. Pero parang ang tagal-tagal kong nawala. <laughs> Ayan. Ito, yan, dehydrated na yung iba natin, no. Nagda-dry na yung mga leaves nila. Yung mga pinopropagate natin dito. Okay naman sila, guys. Yan yung mga nandito natin. Kailangan lang talaga tanggalan ng damo. Ayan, oh, may mga damo kasi sila, guys. So, bubunutan natin ng damo. Tatanggalan natin ng mga, ay, nalaglag na. Dry leaves. Itong mga ano natin. Then, papakita ko to sa inyo, guys, soon kapag naayos ko na sila. So, ngayon, pinapakita ko lang sa inyo yung itsura nila kahit na Hindi sila kagandahan. Yan, pinapakita ko lang sa inyo para makita nyo guys yung itsura nila after natin silang iwanan sa loob ng 3 weeks. So, hindi pa ako nagwa 1 month nang umalis ako. 3 weeks mahigit na guys. Ayan. Yung ating Pretty in Pink, napakalago na guys. Oh. Ayan. Kailangan lang silang tanggalan ng mga damo. Ayan, yung ating Aronpe. Yan, kung nasa labas to guys, alam nyo kung nasa labas to, wala tong bubong. Sigurado ako guys na sira na to. Ayan yung pinalagyan ko ng net sa papa ko. Ayan dyan banda. Para if ever lumakas yung hangin, hindi sila dito guys masisira. Kasi kapag open lang yan, malakas yung hangin dito, masisira tong nasa taas na to. So, pinaghandaan <laughs> lang namin yung bagyo talaga para dito. Kasi nga, malakas talaga yung hangin dito guys. Kasi wala talagang kapuno-puno. Kung mapapansin nyo pala yan, paikot. So, ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Wala nang drops. Ayan, naayusin ko yung nandito natin. Ayan o, yun o. Inanuhan talaga yun guys ng aso kasi hindi na nila naibalik pa. Ay, naku naman. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna yung update ko sa ating mga succulents. Sa tanggalan ko sila ng flower stalk guys at saka mga dry leaves. And then, aayusin ko sila. Lalagay ko sila sa maiinitan. Doon sa dati nilang pwesto para maiinitan talaga sila kapag uminit. So, ngayon, maaga pa, kaya foggy pa talaga dito. Ayan o. Foggy pa yung paligid. So, wala, hindi pa natin makikita kung may sunlight ba o wala kasi kahapon doon sa Manila, sobrang maulan. Maulan talaga doon kahapon guys. And uminit naman siya nung tanghali, pero pagdating ng hapon, umulan ulit. So dito, parang umulan kasi maputik. Ayan, maputik siya doon guys. Pati yung pag-uwi namin dito ngayon guys na umaga, maputik talaga sa daan. So, palaging umuulan dito. Kaya yung ating mga succulents siya na overwater na. So, yun guys. That's all for today's video. Yan. Magbibigay na lang ulit ako sa inyo ng update kapag naayos ko na sila at nalinisan ko na sila dito. Ang dumi-dumi nila guys. Ayusin ko yung mga pwedeng lusutan ng aso para hindi na sila makapasok. So, yun lang guys. That's all for today. Bye! Ito pa guys, oh.